Yo, meron tayo dyan event sa may Mulawin. At saka syempre maraming maraming salamat kay Boss J Black sa Genre Balloons and Backdrop Decoration. Yan, sila yung pumunta sa atin. Sila laging nagsasama sa atin sa mga event. Maraming maraming salamat, Boss J, sa pagbibigay mo sa amin syempre ng event. At saka syempre nandiyan muna kami, tambay muna kami dahil maaga na pag-setup. At ito na nga, medyo akala namin uh, magtutuloy-tuloy yung ulan pero buti na lang hindi umulan. At saka safe naman din kami yung mga gamit naman naka, naka secure. At saka ito nga, nandiyan pa rin kami, puro, puro tambay lang muna. May hangover din ako niyan. Kaya sumunod lang ako at tiningnan ko lang nga yung setup ng mga kasama natin pero umuwi din ako dyan. At sila na bahala sa setup natin. Yung maraming maraming salamat kay Miko, si Justin na kasama rin natin, sa si Tito Bemboy. Pagkatapos yan, syempre nag-shot pa kami ng konti sa bahay, ng tokwa. So ayun, basta sa mga tropa natin dyan, kailangan ng sounds and lights, uh, P M lang po kayo sa amin. At saka yan, yung venue na yan, napakaganda rin ng venue dyan. Uh, sa Mulawin lang yan. Doon sa may malapit sa Mount Zion. Basta solid yung, yung venue dyan, masarap. At saka nakita nyo naman, follow nyo rin yung page ng uh, Genre Balloons and Backdrop Decoration. Yan, para makita nyo yung mga, mga pwede nyo lang gawin sa inyong mga event. Napaka-solid niya, napakabait kausap ni Boss Jay. At uh, syempre, mga kasama niya rin, mga solid yan. At saka, sa lahat ng klase ng okasyon niya, kasal, pwede niyo rin sila mga contact. But sama niyo na rin po ang Beejam Lights and Sound, syempre. Maraming maraming salamat sa lahat ng kumukuha sa atin at kumukontak sa atin. Yun lang.
Fairy tale na maging uh, come true today. So yan po ang kanyang parents, na si Mister Rodolfo and Missus Sheila Sentina. Pwede po ba nating palakpakan ang parents ng ating debutant? Ayan.
And support. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. My lovely Huwag kang mahihiya kapag may mga problems.
Ayan, paki-flash na po sa ating projector. What is Shilah's favorite color?
O, diba? Ayan, beanie, beanie. Hey! Message po para sa inyong apo. Ayan, yung may... Sa kabilang side. Happy birthday! Happy birthday, China Arana! Parang Happy New Year, pero happy birthday! Full of fireworks display, celebration of home in the house of Alright, so now we are about to see the final greetings.
Siyempre, nandito pa rin kami. Uh, matupad mo lahat ng wish mo in life.
And for the celebration to the people na malayo po dito, thank you so much for coming. Uh, um, this day would never be possible po without them. And to my family po, kila nanay, kila tatay. And I hope na hindi po kayo magsasawa na i-guide pa rin po ako kahit po eighteen na po ako ngayon. Yun lang po. Thank you po. Enjoy your evening.
Yon, Beejam Lights and Sounds, maraming maraming salamat muli kay Boss J, J Black at saka sa kanilang team sa palaging sa pagsama sa atin sa kanilang mga event. Salamat po.